Iris, para sa two digit number game ay number 19 at number 6. Mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 14 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number 17 at number 23. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 42 at number 19, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 5, at number 3. Taurus, para sa 2-digit number game ay number 5 at number 16, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 24 at number 13. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 31 at number 10. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 40 at number 22 mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 6 number 3 at number 1 Gemini para sa 2 digit number game ay number 8 at number 10 mga numero nabigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin ang mga magic number mo ngayong araw ay number 13 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number 42 at number 21, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 5 at number 9, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 2, number 6, at number 3. Cancer, para sa two-digit number game ay number 13 at number 17, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number 11 at number 29. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero labing anim at number 20. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 31 at number 3. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw. Nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 1, number 2, at number 5. Leo para sa 2 digit number game ay number 18 at number 6. Mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 30 at number 11. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 33 at number 12. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 18 at number 29. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 3, at number 5. Virgo, para sa 2-digit number game ay number 18 at number 16 mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 47 at number 25. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 15 at number 32, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 21 at number 10, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 3. Libra, para sa 2-digit number game ay number 1 at number 16, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 23 at number 30. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 11 at number 40, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 34 at number 31, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 2 number 6 at number 5 Scorpio para sa 2 digit number game ay number 18 at number 17 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 6 at number 21 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 29 at number 40, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 24 at number 15, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 1, at number 6. Sagittarius, para sa 2-digit number game ay number 10 at number 14, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 21 at number 30. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 8 at number 29. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 36 at number 42, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 2, at number 5. Capricorn, para sa 2-digit number game ay number 10 at number 6, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw, ay number 24 at number 19. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero 35 at number 10. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 28 at number 16, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 3 number 2 at number 6 Aquarius para sa 2 digit number game ay number 7 at number 15 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin ang mga magic number mo ngayong araw ay number 40 at number 12 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number 26 at number 31, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 5 at number 21, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, Nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 3, at number 5. Pisces, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 14, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 29 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number 34 at number 9. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 20 at number 18. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw. Nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6, number 1, at number 5.